Nasa ating po linya si Attorney Monalisa Dimalanta, ang chairperson po naman ng Energy Regulatory Commission. Ma'am, magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, Sir Ted. Magandang umaga po kay DJ Chacha at sa lahat ng kasama natin ngayong umaga.
Apo, thank you for your time. Ma'am, inyo ho ba ito nabasa itong report na ito tungkol nga daw po sa posibilidad na magkaroon po ng pagbabayad ng consumers doon po sa 15.77 billion pesos na power generation worth na cost dahil po sa naging desisyon ng Supreme Court sa kaso po kung saan ang ERC ay nung panahon na iyon, noong 2014, ay nagdesisyon na pangasiwaan po, i-manage po yung presyuhan sa WESM. Go ahead po, ma'am, please.
Thank you po. Opo. Nung nabasa po namin yung news reports at we reached out po to the BSP kasi po wala pa naman pong final na evaluation diyan yung commission. Yun pong amount, syempre po, na confirm na po yun ng Supreme Court. Nag-final decision na po doon yung Supreme Court. Pero yung pong amount on a per kilowatt hour basis at kung gaano katagal po ito kokolektahin, hindi pa po namin yun na finalize. So, hindi pa po yan magaganap ngayong Hunyo. Ginagawa pa po namin yung allocation po nung amounts na yun sa lahat ng mga consumers. Tapos po, mag-aanunsyo naman po kami with sufficient notice para po mapaghandaan naman po ng ating consumers ito pong collection po na ito.
Ayun, sige. So para ho natin mas mailatag, ma'am, at maintindihan po nating lahat, no? So kumpirmado po talaga na ang halagang pinag-uusapan dito ng recovery para po sa power generation cost ay 15.77 billion pesos.
Yan po yung sa Meralco franchise area pa lang, Sir Ted. Meron pong ibang mga electric cooperatives po natin sa labas po ng Metro Manila na meron din pong amount. Pero admittedly, hindi po ganyan kalaki. Parang yung total po ay kulang 18 billion.
Okay.
Yun pong total nung amount na kokolektahin.
Okay.
Pinakamalaki po talaga itong sa Meralco franchise area.
Okay. Ma'am, can you just, Attorney Chairman, pwede niyo ba kaming, please educate us. So, kung ang sinasabi ng Supreme Court nang dahil doon sa desisyon noon, no, nung panahon po ng Pangulong Duterte, yes, 2014 decision, na magkaroon ng hangganan yung singilan sa kuryente sa WESM.
2014, apa.
So, sino ang babayaran natin, consumers, among the power generators?
Opo, may listahan po ng mga power generators po na nag-supply po ng kuryente ng panahong yon. Ang nangyari po kasi niyan nung panahong yan, yan po ano po yan eh, nag-start ng November 2013, nagkaroon po ng problema yung Malampaya na supply. Nagtaasan po yung presyo sa merkado, sa WESM, kasi po nawala yung supply ng Malampaya. Ang ginawa po ng ERC, naglagay po siya ng substitute price or price cap na nilagay po niya doon. Ang sa determination naman po, na kinestion po yon ng mga generators, sabi nila, bakit bigla kang naglagay ng price cap or nag-substitute pricing ka, wala namang proseso.
Mm.
So, dinala po nila sa korte hanggang all the way nga po to the Supreme Court. Sabi po ng Supreme Court, ay premature yung paglagay po ng pricing kasi dapat may proseso pong sinundan.
Mm.
So sabi po ng Supreme Court, ang dapat bayaran ay yung totoong price, hindi yung price na nakakap dun sa substitute price na nilagay nga po ng ERC.
Mm.
So hinabol po ng mga generator yung pong difference. Yun pong difference na yon, yung diferensya dun sa between the cap and the actual price po sa merkado, yun po yung nag-amount na dito sa malaking, dito po sa almost 18 billion nga po na total. So, na-supply po yung kuryente na yan. Hindi naman po ito issue na hindi na-supply pero babayaran.
Mm.
So, na-supply po yan. Ang usapan nga lang po ay magkano ba? Doon ba sa presyo na pinataw ng ERC o doon sa totoong naging presyo sa merkado? Eh since nagsalita na nga po ng pinal yung Supreme Court na dapat dun sa presyo ng merkado, kailangan pong habulin yung difference po ng pricing.
Mm. Mm. Okay, so kung 15.77 billion sa Meralco franchise area, kayo po yung maglalabas ng guidelines, panuntunan kung paano ito masisingil ng Meralco.
Tama po.
Opo.
Tama po, tama po. Ng Meralco at nung iba nga din pong electric cooperatives.
Mm. Mm.
And pumayag na, ano naman po, nakikipag-usap naman po tayo na even sa generators na hindi po ito isang bagsak, hindi po talaga kakayanin, masyado pong malaki.
Mm.
So, isi-spread po natin over, ang tinitingnan po natin nga ngayon ay over 2 or even 3 years. Yun nga po yung hindi pa namin na finalize kung over what period po ang collection nito.
Mm. Opo. Kailan po ito i-agenda sa ano po, sa pagpupulong po ng commission, ma'am?
Siguro po, madami lang po kasi tayo mga urgent <laughs> na pangyayari po ngayon.
Mm. <laughs> Mm.
Kaya hindi po namin maisingit. Pero hopefully po, siguro po by July, pag nag-normalize na po itong ating supply situation, hopefully po, pwede na po namin masapinal yung schedule po na ito.
Mm. <clears throat> Mm. Ma'am, kung sakasakali ho ba, paano po ang paglabas nito sa ating electric bill?
Mhm. Bali magiging kung pamilyar po tayo doon sa bill na natatanggap po natin, magiging karagdagan po ito doon sa linya na tinatawag na generation charge. It will be added to the generation charge.
I mean, separate line siya sa aming bill o ito po ay parang para maklaro kasi po ngayon sa ating bill, generation, transmission, systems loss, etc.
Opo. Yes.
So magiging separate line ho ba siya? Ganon?
Normally po, pag mga adjustments kasi, sinasama lang po dun sa generation charge, hindi po siya hiwalay na line. Pero sige po, maganda po yung na-bring up nyo na ito. Baka po pag-aralan po namin kung isa-separate line para lang po ma-identify na ito yung dun sa collection na ito.
Oo.
Sige po.
Okay, sige po. Sige. So ma'am, yung po binabanggit nyo na kayo'y napakaabala ngayon, kumusta ho ba pala ang ating pong supply side, ma'am, ngayon ng ating pong mga power plants?
Mhm. Opo. Better po than the weekend kasi po nung weekend, malalaki po yung mga planta na pumalya ng weekend. Nakabalik na po yung isang malaking planta natin, yung Ilijan, 2 units po yan, nakabalik na po. So that's mga 1,000 megawatts din po na naibalik. So ngayon po wala pong nakadeklarang, wala tayong inaabangang red alert. May yellow po around this afternoon, mga 2 to 4 p.m. Pero ano naman po, walang naka-schedule na red alert.
Ah, okay. Salamat po naman. Sige. So, Chairman, salamat po na marami, ma'am, ha, sa inyo pong paliwanag.
Mhm.
Kami po'y natuto ho dito.
Salamat din po.
Thank you, ma'am. Salamat po.
<laughs> Salamat din po. Magandang umaga.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.